Ayan mga idol. Dami yan.
Tumalon.
Kuha ko.
Ah, sige.
Pa, pa.
At what's up mga idol, ito po mag-stock po kami ng mga palaka kasi masyadong madami at uh, pumapayat na. So ito ilalagay po namin sa freezer tapos pagkain po namin sa loob ng isang linggo. So ito mga idol, pakita ko po sa inyo. Ayan mga idol, oh. Ilalagay yan sa freezer lahat kasi kapag tumagal pa, papayat na. Ayan, pumapayat na nga ito. Ayan sila. Ayan mga idol. Dami yan.
Tumalon.
Kuha ko.
Wow, wag. Ayan. Palakatay. Unahin mo yung, yung, yung ano, yung mga naka nangihila.
Sino nang huli?
Ako.
Mga tay, mga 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 taga dyan.
Mga expert sa mga pamumuhuli.
Eh, Kochon, ayan. Aba, ang galing ah.
Maganda may sausawan na ano.
Buhay pa oh. Ay, ito ba yon to?
Daliri. May sausawan ko.
Hmm.
Mm.
<clears throat>
Wala.
Tanggalin mo yung bito.
Saan?
Okay na? Hindi, ano, taba yan. Ayan ah. Isang linggong stock.
Yan, yan lang ba lahat? Ah, meron pa doon sa ano?
Ayan, malaki oh.
Doon sa kabila.
Pumayat na. Hindi, yan lang.
Hmm. Bali, ilang, ilang, ilang kilo na lahat yan?
Ang payat to, ito.
Pumayat na.
Hmm. Mabigat, mabigat kasi.
Daddy, yung isang maliit dyan, taba.
Mabigat kasi.
Apo.
Kinuha ko.
Apo.
Atay, atay, atay niyan, pangit ng lasa.
Ayan na mga idol, iniayon na. Tinatanggalan na ng uh, bituka. Ayan, nililinis na oh.
Ito, malangsa yun, yung ano, yung sa ano, <clears throat> sa part ng kanyang ano.
Hmm.
Dati nung nagluto ako eh, may nakaligtaan ako, hindi natanggal. Nagkaroon ng langsa.
Oh, mag...
Gawa na yan, oh. Yung parang ano yun.
Yung apdo, kailangan matanggal.
Oh, yung parang ano na yun. <clears throat> Hindi ko napansin. <clears throat> Yung parang mapula na yun na parang istaka na ano, parang may hangin.
Mahirap maglinis ano. Kochon.
Ang panghawak dyan, ano, ang maganda dyan, mayroon kang naisasawsaw na, na abo.
Ano mo sa akin eh.
Hindi ah.
Ayan, no? Oh. Ano yan, B? Ito, ito mga bata.
Uy, ang liit.
Tika, tika, B. Baka makawala, B, ha? Baka makawala, ha?
Makawala! Makawala! Balik mo na.
Oh. Iabot daw nila sa'yo, eh.
So, kasi, oh, ibang palaka oh. Ibang palaka. Eh. Talon, huwag tatalon.
Hmm.
Pag tumalon ay katay.
Ano yan, B? Ano yan, B?
Uy, malaki yan. Oh,
Ang laki niya pag nakawala yan, ha?
makakawala yan.
Patingin, Chon. Ah, walang kamay. Ayan, oh. Hmm. Ako, ayan na, B, yung sinasabi sa'yo, B. Teka, teka. Dito yan.
Butas.
May butas siya, patingin.
Oh.
Hmm. Oh, nilaro nyo na yan. Ah, bigay kay Tito, bigay kay Tito, B. Hap, dahan-dahan.
Uy, hagis.
<laughs>
Ito, akin to malaki. Akin to.
Hmm.
Oh, malaki. Uy, walang kamay.
Ayan yung walang para, ayan yung walang kamay eh.
Ilibigay ko.
Hmm, mamaya, pagkatapos si Tito.
Gidik, gidik. Uy, di ko binubutasan.
Mamaya na, B, mamaya na, B.
Na, mamaya na.
Hmm.
May black, may black na frog. Oh, lumalaban, no?
Hmm, kakawala ha. Ano yan, laro nila mga idol eh. Hmm.
Palitan ko ng tubig.
Sige, palitan mo ng tubig. Teka, kuha ka muna ng lagay. Ayan, sige yan. Very good, Chon.
Kayo?
Very good ang coach ah.
Aamoy. Uy, masuga.
Opo. Hmm. Ang galing na bata. Ang galing na bata.
Maliit.
Ang galing na bata ito. Oh, oops. Ayan oh. Pinalitan niya ng tubig eh. Galing ah. Hmm.
Cute to. Tik, tik, tik. Uy!
Umiihi. Mabigay kay Tito.
Umihi ba?
Hmm. Ikaw naman, B.
Pumayat.
Busy-busy ka dyan, B. Anong ginagawa mo dyan? Ah.
Naghuhuli. Ito yung malaki. La, ah, asakin.
Oh, nakawala na naman, B. Ayan, tinitigan mo na naman. Ayan. Ang galing yung bata to. Hmm. Mm-hmm. Ayan. Oh, ayan. Ang dami. Tumutulong si Cochon eh.
Uy. Uy, go.
Hmm.
Uy. Yan. Mata. Hindi. Kunin ko na yung mata. Uy, wag. Ano kaya yan? Mm, pinutok ko.
Ito pawa.
Ay, pinutok.
Linis na linis, ano? Mm-hmm. Yun.
Yung maliit ito. Ang hinihawak ko. Hindi, yung akin yan, yung sobrang taba. Mm. Hahanap ko. Yung ito, laki. Eh, laki yun, di buhay. Gumagalaw pa dun.
Hmm.
Uy! Gumagalaw! Kag gumalaw.
Ayun, pinakamalaki oh.
Ano ba iniiwan mo ah?
Uy! Gumalaw! Yung pinakamalaki ko.
Nandyan. Hanapin mo dyan.
Nasaan?
Nandyan nga. Hmm.
Hindi ko mahanap.
Andyan nga. Ayun oh.
Saan? Ko.
Ayun oh.
Siya.
Mm.
Ito pala ito. Hmm.
Mm.
Ang galing niya, oh. Diyan, si sa atin mo. Yung pinakamalaki?
Palitan mo tubig, Chon.
Uy, sobrang dulas, oh.
Chon. Palitan mo ng tubig yan.
Mm. Hindi ko ako mabutasan.
Hmm. Oh, ang galing ng kochon ko. Yung dalawang to, maaasahan talaga itong dalawang baby ko na ito ah. Ah. Ano?
Hindi nga pala, di ko nakikita.
Nagbakasyon kay tita niya.
Eh, Sina?
Hmm. Sama ni Harry.
Nako, sama-sama na yung mga ano.
Hmm.
Uy.
Kochon, ano ba yun?
Uy. Uy.
Kochon.
Uy.
Piga-piga mo na yan, Chon.
Ay, gusto ko.
Iprito natin yan, Chon.
Ayaw.
Bakit tayo mo iprito? Anong gusto mo luto lang? Okay, taas, taas. Anong gusto mo luto lang?
Ayaw ko plito.
Anong gusto mo? May sabaw?
Mm-mm.
Abo, may sabaw lang ang gusto ng kochon ko. May sabaw lang ang gusto ng kochon ko. Ikaw, Bi, anong gusto mo luto dyan?
Ah, sabaw.
May sabaw.
Ayaw, oh.
Ayaw mo ng prito?
Mm-mm.
Yung mga ulo, bito ka, Chon. Tanggalin mo na, Chon.
Ba't kasi dyan? Ilalagay.
Hmm.
Ay, kadiri.
Hmm.
Kala ko ito. Natakot ko yung palaka dyan.
Hmm. Hops, takpan ulit. <clears throat> Baka kapag sinisipa siya, <clears throat> binibitawan.
Sakit eh.
Hmm, yan.
Dulas eh.
Bigyan mo kay tito na. Hmm.
Pipigain ko.
Ikaw.
Mamaya ka na kumuha. Di pa tayo tapos.
Yan, hawakan mo lang.
Wala na naman yan.
Pag sinisipa pala siya, na bibitawan niya.
Nene. Di nga ako sinipa eh.
Masakit daw. Hmm.
Ulit ako siya. Ano ba yan? Taba. Umihi ka na, umihi ka na.
Ay, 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 andun yung bituka niya yun. Hindi mo natanggal.
Ay.
Yan yung mismong, hindi niya bituka yan, mismong pantog niya yan. Yan yung madumi. Pag binuksan mo yan, insektong buhay yan.
Ah.
Boy, ba't ano to? Hindi pa.
Yun ang importante, di baling yung bituka, okay lang yun eh.
Ito, tinatanggal.
Sinasaka pala nila yan, ano?
Okay, tayo kabila lang.
Tanggal na.
Ay, ang dami niya, no?
La, ba't ganito siya?
Ang dami na.
Daddy, ba't ganito siya?
Hmm, ganyan magbalat niya.
Huwag niyan. Nasa apat na hektarya yan.
Gumagalaw.
Ah.
Wow.
Sino nagsasaka niya?
Kay Peralta yan, tay?
Ha?
Peralta.
Kita pa ka pa. Naman yung may ito.
Baka hindi lang apat yan.
Pakita lang, tapos,
Ba't ang bilis to? Ano, ang bilis magano?
oh, kasi,
Lalaki. Dadami kasi to. Eh, dito ko nga hugasan ko. Mm.
Natanggalan to.
naputol. Bata pa yon.
Nabuto. Gata ko natanggal.
Bata pa to?
Hmm.
Ah, natanggal.
Parang malaki ah. Hindi na malaki na yun kanina.
May nakawala.
Hindi nakawala.
Hindi.
Uy!
Hmm. Huwag mo pisilin, yun.
Umihi ka.
Huwag mo siyang pisilin.
Umihi ka.
Mabigyan mo kay tito.
Ikaw na lang. Tumalon ka.
Hmm.
Mamaya buhatin niyo yung rep doon eh, pababa ha, kay tatay.
Uh, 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 uh.
Bihis ka na. Buhatin na natin pagkatapos nito. Tangina, sampung taon. Putang lang yan. Nakamkam na na China yan.
Ah, konti na lang. Malapit na maubos mo. Ayun, hala, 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 hala.
Hmm, yun yung sinasabi ko.
Hala. Ayun, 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 ayun. Hala. <laughs>
Yan yung sinasabi ko sa'yo. Oo na, ano, ako na kukuha. Kukunti na lang, oh.
Hindi ka, kapag sinipa kasi siya, hindi,
Hindi ko, hindi nga ako sinisipa eh.
hindi ka,
Bigi, giyaganan ko pag sinisipa ko eh.
ikaw?
Asan na isa?
Ah, ah.
Ba't tatlo na lang to? Patay na. Ah, ang daming garapata dito.
Tumakas!
Uy.
Alam mo, torch mo, Tristan.
May bato sa loob.
Hmm.
<laughs> Kinain niya yung bato.
Ano? Sana ginto. Ay, hindi ba tayo nakaginto ah.
May bato oh.
Yung bato kinain ng ano. Kinain ng palaka. Batong buhay yan. Huwag mo galawin. Akin eh.
Iba kulay.
Ang kulay nito.
Naging dugo na.
Swerte natin kung makakuha ng ginto dyan sa palaka. Kainin ano.
Wala, hindi nagkakaroon ng ginto. Ang ginto talaga nasa ilalim.
Mabigat kasi yun.
Oo. Nasa ilalim talaga ng lupa ang ginto.
Patingin dyan. Aba. Walang kamay oh, mga idol. Hmm, nakita niya walang kamay. Ang galing. Naghihilom siya kahit walang kamay yan.
Tatlo, tatlo kalahating kilo.
Daddy, kaya ko huliin apat.
Magkano binayad mo?
Ay, ibalik mo.
Eh, makakawala yan.
Makakawala, sige. Ah, uh, plangganang palaka.
Tuyo. Ah, sakit. Liit yan.
Mga Chinese, mahilig sa ganito.
Hmm.
Inaalagaan pa nga nila.
Bigat!
Mabigat na yan.
Ah! Mm. Ah, ay.
Malinis na bago kwan. Malinis na bago ilagay sa kwan ni Kochon.
Ano Na.
Mabigat na yan. Lalo mabigat na yan. Oh. Ilan na lang yan? Apat na lang.
Sige, kunin ko na po.
Huwag makawala pa yan, Chon. Hirap mo kayo maghakot.
Lagay mo lang dyan. Balik mo doon.
<laughs> Tumutunog. Tumutunog. Nilalaro mo eh. Tuwan-tuwa ka sa palaka eh. Hmm.
Hmm.
Ipiprito lang naman yan eh.
Ah!
Ayaw mo pinirito? Anong gusto mong luto sa palaka?
Ayoko prito.
Ayaw mong prito.
Ito. Lakas na isa. Lagi yan lumalapit sa akin.
Yan, mga idol, wala na. Ubos na.
Sa akin lumalapit, di naman sa'yo eh.
Ito na.
Kaya nakalapit oh.
Kochon! Kochon, linisan mo na.
Na, bakit kulay brown?
Ayan, ubos na.
Yay! Tinapon.
Yung paa kasi naipit mo yan. Ubos na.
Papa, ito yung ulo niya.
Mm-mm. Halika na, hugasan mo na. Ilagay mo dito, Chon, ha? Ilagay sa rep yan, eh. Hugasan mo na dito. Ay, naglaro pa. Yan. Hmm, na. Okay na, ilagay mo na dito.
Wait lang. Hindi pa ito nagaganon.
Hindi na, wag mo nang ganyan eh.
Ako na, ako na, ako na. Ako na mag-ano.
Ah.
Hindi nagaganon eh.
Hindi na. Yan, ganyan lang. Yan. Para pag pinirito, edi dire-diretso lang.
Huwag na kasi prito.
Oh, sige, pag sinabawan. Oh.
Huwag na prito.
Hmm. Kutsin, ano na yan?
Isa lang. Para mahugasan mabuti.
Hindi yan mabubuhusan mabuti, Chon. Hmm.
Uy, ano ta, ano oh.
Ito yung pinakamalaki.
Hmm. Yan, malaki.
Mataba, uy. Ito yung ano. Nahugasan na. Hugasan na. Hugasan na. Hugasan na. Hugasan na.
Oh, Chon, ano na yan?
Hugasan na. Hugasan.
Dito naman sa kabila, Chon, nalagay. Hmm.
Hugasan na. Hugasan na.
Ay, nako. Sa pag-unahan.
Hmm.
Ah, sige.
Ba, ba.
Latag mo na maganda.
Ligo na ako!
Mamaya na, itakpan mo muna, Chon. Ah, ah, takpan mo na, Chon. Takpan mo na, ayun ah.
Basta takpan.
Ayun. Hmm.
Wow!
Oo, oh, tubigan ako. Tinubigan mo.
Titigas yan ng, ng tubig.
Titigas yan.
Titigas ng tubig.
Hmm. Hmm, isa pa.
Ano yung likod mo?
Pagpatungin mo. Dali mo sa rep. Hmm. Teka, teka, patayin ko muna ito. O, ayan. Ayun, palaka ni Kocha. Oh, teka, teka. Buksan mo. O, lagay mo na.
Uy, laki!
Ano?
Isda!
Sa kabila. Ay, sige, dito na.
Laki ng isda, Daddy!
Hmm. Ayun. Ayan guys, meron na po kaming ulam pang isang linggo kaya malaking tipid kapag merong ah, nagbebenta ng mga palaka. So maraming salamat po mga idol. Salamat po kung nagustuhan niyo po ang aking video. Huwag niyo po sana kalimutan paki-subscribe mga idol ang ating channel. Maraming salamat po. God bless po mga idol.